Yon, good day mga bossing. Yan, ito da-diagnose natin yung Lancer na kulay blue mga boss. So ito yung starter na pinalitan natin. Ito yung makina kapag ini-start ayaw umandar mga bossing. So pinalitan natin ng starter, okay na siya. Ngayon mga boss, ito for diagnosing na siya. Mapapansin nyo yung makina natin, ayan, mapalag. Ayan, oh. So iba yung andar mga bossing. Pakita ko sa inyo yung funnel gauge. Papakita ko sa inyo yung idle niya mga bossing. So ito mga boss, yan. Yan, pansinin niyo yung idle niya mga bossing. Oh. Yan mga boss, yung idle niya. So hindi siya normal mga bossing. Ayan, oh. So i-rev ko, titingnan natin kung may power. Ayan mga boss, 5,000 RPM. Sagad na sagad na mga bossing. So pagka sinagad ko yung tapak, tingnan nyo yung, pakinggan nyo yung andar mga boss. Ang tagal bago umangat nung ano niya. Ayun oh, walang power mga bossing. So okay mga boss, da-diagnose natin step by step. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga papalitan kong pyesa. So sundan nyo lang mga bossing, baka ganito rin yung problema ng sasakyan nyo. So medyo mahirap mag-diagnose kung wala kayong pyesa na pangkabit. Ayun. So ayan, tirahin na natin ito mga boss. Yan mga bossing, unang suspect natin is itong map sensor. So ito yung map sensor niya mga boss, ayan, oh. So bagong bili daw to, sabi ni bossing na binili niya sa Shopee. So ngayon pinalitan natin ng surplus, yan. So ito yung pang-testing natin mga bossing. Ngayon papaandarin natin yung makina. So start ulit natin yung makina mga boss. Okay, dito na tayo sa loob. Ayan. Try natin mga bossing pagka umi-start, tapos i-rev natin. Tingnan natin kung ang magiging responsive siya. Ayan. So ayan mga bossing, umandar na yung makina natin. Ngayon, ayan, pansinin niyo, napakataas ng minor. Ayan, oh. Ang taas ng minor niya mga bossing, oh. Ngayon, i-rev natin mga boss. Tingnan nyo kung magbabago yung andar niya. So kumpara kanina, tingnan nyo. So nagkaroon na siya ng power bossing. Ayan, oh. Nagkaroon na siya ng power. So kaya kasi ganyan mataas mga boss ang idle niya, may problema din sa servo. So yung servo, papakita ko sa inyo. Pagka pinalitan natin ng servo mga bossing, kung ganyan pa rin yung magiging problema or hindi na. Ayan. So dapat kasi mga boss, pagka ganitong makina, ayan, pagka medyo mainit na yung makina mga boss, dapat nasa 900 RPM na lang yung RPM natin mga boss. So i-rev ko mga boss.
Yan, may power na siya mga bossing. Hindi na siya yung katulad kanina na pagka isinagad mo yung gas pedal, halos mabagal na mabagal talaga bago umangat yung RPM natin. So ito mga boss, may konting ano pa pero try natin palitan ng servo muna. So hindi ko muna alisin yung ikinabit kong map sensor. Ngayon mga bossing, para sa kaalaman ng lahat mga boss, yung mga pyesa po na ikinakabit natin, pan-testing ko lang yan, hindi ko pinabili sa may-ari yan. So wala kayong gagastusin muna kapag nag-diagnose ako. Ngayon, pagka naging okay na tong makina, tapos gusto niyo ipatesting ulit yung mga pyesa na tinanggal ko, pwede po natin testingin para ma-confirm mismo ninyo kung sira talaga yung pinalitan ko. So yun yung ano natin mga bossing. Hindi tayo magpapalit ng pyesa rito kung hindi sira. Yan, palitan muna natin ng servo mga boss. So mga boss, ito yung servo na papalit natin dito sa kotse ni bossing. So yan, tatanggalin ko lang muna yung dati niya. Yan, yung dati niya tatanggalin natin mga boss. Ito yung servo ni bossing. Ayan. So ito yung palatandaan niya. Yan, ito yung papalitan natin mga boss. So ang papalit natin ito. Ito yung papalit natin. Ayan. Kuhanin lang natin itong bolt niya para mailipat dito sa kabila. Ito mga bossing, bago ko testingin to, sasalpakan ko muna ng matinong servo mga boss. So para malaman natin kung ano yung problema natin. Ngayon mga bossing, pagka tumino dito, doon natin to ite-testing kung gumagana pa. So marami na akong video na ginawa tungkol dito sa servo. Yan. So bago natin palitan talaga ng parts, sinisigurado natin na sira yung papalitan natin. So hindi tayo nanghuhula mga boss. Yan. So ikakabit na natin to mga bossing. Yan. Kabit ko lang mga boss.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works. Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na.
Mga bossing, naikabit na natin yung servo na surplus. So ayan, makikita nyo, may bago yung biscrew natin. So try natin paandarin mga bossing. Tingnan natin mga boss kung mababago yung andar. Nagpalit na tayo ng map sensor, nagpalit na rin tayo ng servo. Ayan. So start tayo muna ng engine mga bossing.
Yan mga bossing, oh. Yan mga boss. Kumalma yung makina natin mga bossing. Yung idle natin mga boss nasa 1,000 RPM, 900 RPM mga bossing. So, try natin i-rev. Yan mga boss, calls, ano siya, nag-relearn yung ano natin, yung ICB natin. So, try natin i-rev mga boss. Yon mga bossing, meron pa akong isang nararamdaman. Itatry kong palitan yung distributor niya. So kasi pagka nire-rev ko, ano pa siya, medyo palyado pa siya ng konti. Ayun o, palyado siya. Pero malamang yung map sensor, ikakabit ulit natin yung map sensor mga bossing. Pero yung servo, dyan muna, stay muna siya dyan hanggat hindi natin naayos yung problema. Dyan muna nakakabit. Pero yung map sensor, isasalpak ulit natin mamaya pagka napalitan natin ng distributor. So papalitan ko muna ng distributor mga boss. Yan. Tumataas yung servo natin, makikita nyo tumataas yung servo. Yan. Pansinin niyo mga bossing yung servo natin. Pagka iniikot ko yung steering wheel, aangat yan. Yan, umaangat yung idle. So ibig sabihin buo yung servo. Yan, papalitan lang muna natin ng ano, distributor muna mga bossing. So yun lang naman ang mga dapat yung ayusin, palitan. Distributor, servo, map sensor, computer box. Yan yung major parts ng Lancer natin mga boss. So pagka may pyesa kayo, madali lang mag-diagnose. Pero pagka wala, yun, medyo magastos mga bossing. Palitan natin ng distributor mga bossing. Mga boss, ito na yung distributor natin. So pinakalas natin tong distributor mga boss. Yan, nandito yung may-ari mga bossing. Dito siya para makita niya kung paano natin diagnose. So mas maganda mga bossing para sa amin, no? Para may transparency. Yan, makikita ni sir kung ano yung magiging pagbabago pagka pinalitan natin ng distributor. Eh, kabit! <laughs> Yan mga bossing, kakabit lang natin. Salpak lang natin tong ano, socket. <clears throat> So okay na, nakabit na natin tong distributor. Oh, testingin natin mga bossing para malaman na natin kung nagbago yung andar. <clears throat> So mga boss, ang napapalitan na natin, map sensor, servo, tapos pangatlo yung distributor. So testingin ulit natin mga bossing. Kaya mga bossing. So medyo maganda yung andar. Kaya may cold start mga boss. Mga bossing, i-try natin i-rev, no? Kahit medyo mababa pa yung ano, yung minor. Medyo cold start pa tayo. I-rev ko mga boss.
Yo mga bossing. So nakabit na natin distributor, servo, map sensor. Yan, matitino na yung kinabit natin mga boss, pero meron pa ring palya, meron pa ring palya. So hindi pa natin na-resolve yung problema. So meron pa tayong ibang suspect kung bakit namamalya mga bossing. So ngayon, sasabihin ko sa inyo kung ano yung suspect ko na yon. Bali, dalawa pa yung suspect ko mga boss. Bali tatlo mga bossing. Spark plug. Punta na tayo ngayon sa fuel mga bossing. So spark plug, injector, tsaka fuel pump. So yung tatlo na yan mga boss, diyan tayo magpo-focus ngayon mga bossing. So hindi lang basta ano mga boss, hindi lang basta pagka napalitan natin ng pyesa eh, okay na. So kailangan natin magpalit ng matitinong pyesa para malaman natin, masolusyonan natin kung ano talaga yung problema niya. So i-rev ko ulit. Yan, medyo gumanda yung minor niya. Pero pagdating sa makina mga bossing, may kinig pa rin yung makina natin. Binaklas natin yung valve cover, tapos valve adjustment gagawin muna natin. Tapos itong injector mga bossing kinalas natin. So meron tayong napansin dito mga boss, yung isang injector. Ito, yung isang injector na to, mahina yung buga. So andito si bossing yung may-ari. Ito, pinalitan natin ng isa mga bossing. Yan, bali nagpalit lang tayo ng isang injector. Mamaya kakabit natin pagka na-valve clearance na natin mga boss. So sa spark plug, madali lang naman yon. Ito muna, injector muna tayo. Pagka hindi pa rin tuminom mga boss, fuel pump. Doon tayo pupunta. Pero obserbahan natin ito pagka ito ay naikabit na. Ayan, alright mga bossing. Ayan, napalitan na natin ng nalinis na natin yung injector mga boss. Tapos valve clearance. Pero pinandar natin kanina, ganun pa din yung ano, meron pa din siyang parang misfiring mga bossing. So papakita ko sa inyo kung ano yung isa pang naging dahilan kung bakit nagmi-misfire. So ayan, paandar natin yung makina mga boss. <clears throat> So ito mga bossing, bihira lang na nasisira ito. Pero ito papakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Yan. Bali, nagpalit na tayo ng ano, ng servo, map sensor, distributor mga bossing. Tapos yung computer box, nagtesting tayo ng pang-testing natin mga boss. Yan. So, yan. Meron pang konting kinig mga bossing. Pero dito mga boss, tatanggalin ko. Ayan, mapansinin niyo mga boss yung andar. Pakinggan niyo mabuti. May kinig mga boss. Ngayon, hugutin ko lang to mga boss, yung sa fuel regulator natin. So alisin ko yung hose, tapos tatakpan natin yung vacuum. Ayan mga bossing, oh. Pumino na yung andar. Ayan oh, mga boss, oh. Pumino na yung andar niya.
Oh. Pag kinabit ko, mas malala. Mga bossing, ayan, ikabit na natin yung mga pyesa na dapat ikabit dito sa Lancer ni Bossing. So ito, bali, ang naipalit natin mga boss, unang-una map sensor. Tapos yung servo mga boss, pinalitan natin. Yung distributor mga bossing, pinalitan din natin. Tapos itong fuel regulator mga boss, yan, pinalitan din natin yan. Tapos yun, nag-cleaning tayo ng injector mga bossing, kinalibrate natin yung mga sensor. So ito na yung makina ni bossing. Kung kanina pagka dinadapurak natin sa gas pedal eh parang nabubulunan. So ngayon mga boss, ito na siya. Yan mga boss, maganda nang magalit. Tapos punta tayo dito sa ano, loob. Pakita ko lang sa inyo mga bossing, kanina nung bago natin i-diagnose, ano siya, hindi siya stable dito yung minor. So ngayon mga bossing, ayan, stable na yung minor natin. Tapos powerful na siya mga boss. Pagka nirev natin, pagka idiniin natin yung gas pedal, mapapansin nyo, maririnig nyo mga boss, maganda na siya magalit. Tatapakan ko yung gas pedal mga bossing. Yan mga boss. So halos nagsi 7,000 RPM mga bossing yung idle natin. Tapos stable na yung minor mga bossing. So effective yung mga ginawa natin. Tapos isa pa pala mga bossing, siyempre nagtesting tayo ng ECU. Ngayon, yung mga pinalitan ko, possible na sira na is yung servo mga bossing. Possible yon, sira na yon. Ngayon, para ma-confirm natin na totally sira na talaga yung mga pyesa na inalis natin, tetestingin natin isa-isa ulit mga bossing para malaman natin. So para maipakita natin kay owner na yung pyesa na papalitan natin is sira na talaga. So ipapakita natin sa kanya, andito siya ngayon mga bossing. Yan, bali pinalitan natin map sensor, distributor, servo, computer box, fuel regulator mga bossing. Tapos nilinis natin injector. So ayan na yung makina niya, oh. Alright. So ngayon, palit na natin yung mga pyesa niya para matesting ulit natin. So ganito tayo mag-diagnose mga boss. Hindi natin sasayangin yung pera nyo para lang sa pyesa na hindi naman pala sira. Yan. Alright. Mga bossing, tinanggal natin muna yung map sensor. So ito yung map sensor natin. Ito yung map sensor ni sir. Tetestingin natin. So andito si bossing, andito sa ano, pinapanood niya tayo. Yan si sir. Ngayon, start natin mga boss. For ano lang to, confirmation na baka buo pa yung map sensor niya, de yun ay kakabit natin mga boss. Para less gasto si sir. Try natin paandarin mga boss. Ayan. Ayan, makikita niyo mga bossing. Ayan, yung idle natin, ayan oh. So, ayan, bago-bago siya mga boss. Ayan.
Try natin i-rev mga bossing kung may power. Sir! Kaya mga bossing, pinalitan natin ng map sensor pero walang power yung makina mga boss. Ay, didiin ko yung gas pedal. Yan. Medyo ano siya mga bossing. Sa unang dapurak, ano siya, yung malata mga bossing. Kumbaga nag-ano pa siya, bago siya lumakas, kailangan naka 4,000 RPM muna. Hindi mo siya pwedeng biglayin ng tapak. Although po pwedeng gamitin ni sir to, depende sa kanya kung gusto niyang gamitin. So para sa akin, hindi ko i-risk to kasi local lang kasi nakakabit sa kanya. Pero depende pa rin kay sir kung gusto niyang gamitin para hindi siya bumili muna ng map sensor. Ayan. Pero at least naipakita natin. Mga bossing, ayan, ito yung kinabit natin kanina. So binalik ulit natin yung dati natin. So ito, pinakita ko kay sir. So convince siya na may problema yung map sensor niya. Ngayon mga bossing, para ma-confirm yung computer box, ibinalik ulit natin yung map sensor natin na buo. So papalitan natin yung box. So ito yung box natin mga boss. Ayan, nag-testing tayo ng dalawang box. Pero isa lang muna na tinesting natin. Ngayon ito yung box niya, ayan, oh. So ito yung computer box niya. Ayan, nakikita niyo socket. Tatanggalin ko lang to mga bossing, yung socket na to. Tapos testingin ulit natin paandarin. Ngayon pagka hindi naman na, kung okay naman na to mga boss, walang problema tayo sa computer box natin. Pero pagka nagbago mga bossing, possible may problema din sa box natin. Kaya ganito yung ginagawa ko para si sir na may-ari nito para malaman niya kung ano dapat niyang gawin. So kahit medyo matagal tayo mga boss, yan. Ginagawa natin to para lang sa satisfaction ni owner. Yan, para alam niya kung ano yung dapat niyang gawin. So yan, ikabit na natin yung box, yung socket sa box. So dito na tayo, try na ulit natin paandarin mga boss. Yan. So medyo matagalan to at nakakapagod mga bossing. So, start natin. Yan. So lipat tayo dito sa driver. Yan mga boss, computer box ni sir yung nakakabit. Ikutin natin steering wheel mga bossing. Yan, nagre-response naman yung servo natin. So ibig sabihin, gumagana yung computer box natin mga bossing. Yan, i-rev ko mga boss. I-rev ko. So yan, maganda mga bossing. Ibig sabihin, yung computer box ni sir is okay, maganda siya, wala siyang problema. So yan. Okay na okay yung box niya. Medyo mataas lang yung minor niya. Kanina kasi nasa 900 lang. I-adjust lang natin yan mga boss. So yung box natin walang problema mga bossing. Yan.
Mga bossing, ay ito na, final na tayo dito sa Lancer natin. So padinig ko sa inyo mga boss yung andar niya ngayon kumpara dun sa kanina. So ito, makapagbabasehan nyo naman mga bossing. Ayan. Ayan mga bossing, start tayo ng engine. So ayan yung makina natin mga boss. Ayan. Ayan. So yan yung makina natin mga bossing. Ayan o. Hindi na naglalaro yung idle mga boss. Tapos mababa na yung minor. Tapos ikutin natin steering wheel. Okay, teka lang, hindi nakakabit yung socket mga bossing. Ay mga boss, hindi na ikabit yung socket. So ikakabit natin socket, ito yung socket, nakatanggal. Yan, gumana yung servo. Yan. Testing it ulit natin. Okay. Yan mga bossing, okay na yung kotse. So yung dating palyado ngayon, pagka dinapurak mo mga boss, ramdam mo talaga galit niya. Ano yan? Ah? Ayan. Ayan. So si sir eh, nakakaintindi rin sa makina mga bossing. Yun nga lang, hirap siya sa pagda-diagnose kasi nga wala siyang pyesa mga boss. So yun yung pagkakaiba ng may pyesa sa walang pang testing mga bossing. Kaya hindi biro ang mag-diagnose mga boss kasi once na mag-take ka ng diagnosing, kailangan mo ng pang testing. Kasi hindi mo malalaman yan hanggat hindi mo sinusubukan yung isang pyesa na palitan. Kahit may scanner ka, pagka wala kang pang testing, hindi mo rin masusolve yan mga bossing. Servo natin mga boss, gumagana na. Alright.
Amboo Works, Amboo Works, Amboo Works.
Uwi na kayo, sir.
Tunog ng makina, amoy ng gasolina. Handa na ba kayo? Aayos na tayo. Sa Amboo Works, problema'y mawawala na.